Magandang gabi po, magandang araw po sa inyo lahat, to all subscribers at lahat po ng sumusubaybay sa ating channel. Patuloy tayong magpasalamat sa Diyos at magbigay ng papuri. Alam natin ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan at kasaganaan ng biyaya. At ngayon, magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Nais ko pong bigyan po ng pag-aaral itong title na ito, Parurusahan ang hindi susunod sa utos. Alam niyo po, sometimes nakakatuwa po yung mga komento. Bakit po? Nais ko pong ilinaw ito, no? Mula po kay Noel Canyones, no? O, kaibigan Noel, no? Ito po'y paglilinaw ng, no? Bilang nagmamahal sa inyo, nais ko pong makatulong po sa inyo, no? At dito naman po sa ating channel, lagi naman po tayo naglilinaw, no? Hindi para magtalo-talo. At alam niyo yan, mula sa umpisa, at marami ang hindi nakakaunawa, kaya marami nagko-comment, ang ginagawa ko lagi, maglinaw. Ganito po, ang inyo bang pagkaunawa sa ganitong kautusan ay parang sinasabi niyong binabalewala na? Dapat hindi po eh. Minsan po kaya ako'y natatawa na lang sa inyong mga komento ay ganito po inyong kaisipan. Babasahin ko ha. Sinasabi mo, kung gumagawa ka ng kasamaan, dapat sumunod ka sa 10 utos. Ngunit kung kay Kristo ka na, ito yun. Ikalawang Korinto 5:17, wala nang epekto ang 10 utos. Ibig sabihin, pag walang epekto ang 10 utos, ibig sabihin, phase out na. Hindi mo na kailangan, di ba? Ganun ang lumalabas sa inyong komento. Pero aking i-analyze lang po, no? Bilang kaibigan, bilang nagmamahal sa inyo, no? Hindi para tayo magkaroon o ituring mo kong kaaway. Ituring mo kong kaibigan at ituring mo naman yung ating pag-aaralan ay mula kay Kristo naman, ano po? At ngayon, ang sinasabi mo, gusto kong i-analyze to ng ayos, no? Kasi minsan nakakatawa talaga eh kung ang ating isip ay hindi ganun kaunawa doon sa mga kasulatan. Eh bakit? Tingnan niyo po ninyo ang inyong komento. Kung gumagawa ka ng kasamaan, ibig sabihin gumagawa ka ng kasalanan. Tapos, saka ka susunod sa Diyos. Dapat ganun, di ba parang ganun ang lumalabas sa inyong pangunawa? O dapat sumunod ka sa 10 utos. Hindi nga po ganun eh. Ang mangyayari po, ganito yan. Di ba, gumagawa ka ng kasamaan. Kapag yung 10 utos ay hindi mo sinusunod, ang parusa nun ay kamatayan. Paano mo sasabihin na gumagawa ka ng masama, tapos dapat ka sumunod sa 10 utos? Mali po, di ba? Dapat mo malaman na yung 10 utos, pag nilabag mo, ang ipaparusa sa iyo ay kamatayan kasi nilabag mo yung utos.
Paano ka pa gagawa ng kasamaan kung alam mo pala ang consequence ng paglabag ng 10 utos? O alamin natin sa kasulatan para <laughs> malaman mo, no? Kasi ang inyong unawa ay hindi ganun ka malapit, ano? Parang ang layo sa paraan ng Diyos. Bakit? Ninyo? Ito ay mababasa po natin sa mga sulat ni Pablo, no? Dito po sa 1:32 ng Roma. So babasahin ko po dito, no? Napakaganda nito dahil nabasa ko ito eh. Makakatulong ito sa iyo, no? Basahin natin, no? Dito po sa Roma 1:32, basahin natin. Alam nila ang utos ng Diyos na dapat parusahan ng kamatayan ang mga taong gumagawa ng mga kasalanang ito. O, di ba? Parurusahan ng kamatayan ang lumalabag sa utos. Balikan natin, ha? Tingnan niyo po. Alam nila ang utos na dapat parusahan ng kamatayan ang taong gumagawa ng mga kasalanang ito. O, di ba? Kapag ika'y lumabag, gumawa ka ng kasalanan, halimbawa, pumatay ka, ang ipaparusa sa iyo'y kamatayan din. Eh ngayon, paano mo masusunod nga yun? Eh, naroon na nga, dapat mo marinig at mabasa na merong consequence kapag iyon ay sinusunod mo, hindi ka mahatulan ng kamatayan. Hindi ka mapaparusahan. Tapos yung dapat mo palang malaman, no, ang inyong kaisipan, pag gumagawa ka ng kasamaan, dapat sumunod ka sa 10 utos. Ay di tama din naman pala. Alam mo pala magiging consequence na dapat mo sumunod sa 10 utos kung gumagawa ka ng kasamaan. Eh bakit? Eh parurusahan ka ng kamatayan. Kay Kristo ba? Kapag gumawa ba ikaw ng kasalanan, hindi ka ba mapaparusahan? Mapaparusahan ka rin. Dahil si Kristo ay hindi konsidor ng mga taong gumagawa ng kasalanan. Si Kristo lang ay naroon yung kanyang malawak na pag-ibig at pagmamahal sa iyo na ikaw ay lumayo sa kasamaan. Ang gawain ni Kristo ipakita sa atin kung paano tayo lalayo sa kasamaan, sa kasalanan na iyong ginagawa. O di ba? Ang inyong pag-unawa pala ay kung gumagawa ka ng kasalanan, saka ka palang susunod. Hindi nga po. Pag alam mo ang meaning nito, alam mo ang paglabag dito ay kamatayan, ay hindi ka gagawa ng kasamaan. Tama po ba? Dapat ganun. Kung alam mo yung 10 utos, pag lumalabag ka doon at sinusunod mo, at pag lumabag ka, may kaparusahang kamatayan. Di ba napakalinaw naman? Dapat ganun ang unawa natin. Saka ka palang susunod kapag gumagawa ka ng kasamaan. Ang taong sumusunod sa 10 utos, hindi yung gumagawa ng kasamaan.
Yun ang dapat mong malaman, ano? O ngayon, so malinaw na yan sa iyo. Ngayon, basahin ko itong ibinigay mong talata sa 2 Korinto 5:17. Ang sinumang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, binago na siya. Ngayon, kaibigan, ito bang sinasabi mong 2 Korinto 5:17, wala nang epekto ang 10 utos? Pag sinabi ni Kristo do sa mga sulat ni Pablo, kapag ika'y nakipag-isa na kay Kristo, isa ka ng bagong nilalang. Wala na ang dati mong pagkatao. Halimbawa, anong dati mong pagkatao? Iisa-isahin natin. Kasi sinasabi mo, walang epekto ang 10 utos. Eh kung iyan ang gaganapin mo sa panahon ni Kristo, edi isa-isahin natin, ano ba yung 10 utos? O doon muna tayo sa ano? Sa pangalawang utos, nahuhulog sa pangalawa, di ba? Yung relationship mo sa iyong kapwa. Di ba? Unang-una, igalang mo ang iyong ama at ina. Di ba? Huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magsisinungaling, huwag kang mag-iimbot. So, doon muna tayo, bago ang Diyos, no? Iisa-isahin natin yan. So, punta muna tayo doon. At ito ang talata, no? Kung sinasabi mo, kung ikay nakipag-isa na kay Kristo, at itong 10 utos ay hindi apekto, ibig sabihin, wala nang epekto sa buhay ng isang tao, naku po, napakalaking epekto ito sa buhay ng isang tao kasi nasa turo yan ni Kristo, yung 10 utos, o baybayin natin, no? So, mapupunta po tayo dito sa talatang ito sa mga sulat ni Pablo 4:22. At inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan, ang dating pagkatao. Ano yung nakaraan? Ang dating pagkatao. Halimbawa, yan nga, sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pandaraya. Di ba? Ano yung pandaraya mo? No? Kaya nga sinasabi dito, kailangan mong magbago, no? Mangagbago sa espiritu na inyong pag-iisip. Kaya sinasabi pa dito sa 24, at kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katuwiran at sa kabanalan at katotohanan. Iyan po yun. Kaya dapat mong malaman yung dati mong pagkatao. Ano yun? O isa-isahin natin. Kaya nga, pagkatakwil ng kasinungalingan. So, aalisin mo na yung kasinungalingan mo.
ay magsalita ng bawat isa sa inyo ng katotohanan. So, lalakipan mo ng katotohanan. Hindi mo lang alisin ang kasinungalingan, kundi magsalita ka ng katotohanan sa iyong kapwa, sapagkat tayo mga sangkap na isa't isa sa atin. Yan ang dapat mong malaman. O ngayon, para maintindihan pa natin ang mga bagay na yan, no? Lulundag lang ako sa 28. Ano sabi pa diyan? Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa. Di ba't yan ay nasa 10 utos? Pang ilan yan, huwag nang magnakaw? Pangwalo. Di ba? Huwag kang magnanakaw, pangwalong utos yan. Kung alam mo lang. Di ba? O. Kaya pag ikaw ay hindi na nagnanakaw, ito ang idadagdag mo, ia-action mo. Bagkus magpagal na igawa ang kanyang mga kamay ng mabuting bagay upang siya'y may maibigay sa nangangailangan niyan. Dati nagnanakaw ka, nangungulimbat ka. Eh ngayon, nagpapagal ka, gumagawa ka ng mabuting bagay parang maibigay ka. Na dati nagnanakaw ka, ngayon nagbibigay ka na. So ganun nababago pagdating sa salita ni Kristo. Di ba't yan nasa 10 utos? Tapos sasabihin mo, wala nang epekto? Yan, sinabi mo. Wala nang epekto ang 10 utos. Patutunayan ko sa inyo, nagsisinungaling kayo. Ayaw nyo tumanggap ng katotohanan? Kayo pa ang nag-aalis ng mabubuting bagay na itinuturo ng Diyos? Delikado ang ganyang kaaral. Kayo mismo ang nag-aalis sa mga katuruan ni Kristo. O alin pa yon? So, baybayin natin ha. Ngayon, nabaybay na natin, nasa 10 utos po yung huwag ka na magnakaw, di ba? O alin pa? Basahin din natin yung mga talatang ito na magbibigay sa iyo. Nasa 10 utos din po ito. Mga anak, sundin ninyo ang mga magulang ninyo dahil ito ang nararapat gawin bilang mga mananampalataya sa Panginoon. Yan pala ang dapat mong gawin eh. Sundin ang mga magulang. Ibig sabihin, igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kasamang pangako. Di ba't nasa 10 utos yan? Panglima po yan. Di ba? <laughs> Di ba nyo nalalaman? Nasa 10 utos yan, oh. Kaya nga dito, verse 1, mga anak, sundin ninyo ang mga magulang ninyo dahil ito ang nararapat gawin bilang mananampalataya sa Panginoon. Eh kung sumasampalataya ka sa Panginoon, hindi mo ba susundin ang 10 utos? Eh yan po, kasama po eh.
O di ba? Kaya kaibigan, huwag mo sabihin walang epekto ang 10 utos. May epekto ito. Kasi unang-una, igagalang mo na ang iyong mga magulang at susundin mo na ngayon. Di ba? Dati, yun lang ang sinasabi eh. Igalang mo ang iyong ama at ina. Di ba? Huwag kang magnanakaw. Di ba nakakadalawa na tayo? Si Kristo dinagdagan ng magandang halimbawa na dati, nagnanakaw ka, ngayon hindi ka na magnanakaw. Bagkus magpagal ka, gumawa ka ng mabuti, at makatulong ka sa iba. O di ba? Yun ang kagandahan kay Kristo. O ano pa yung kailangan natin malaman sa 10 utos? Magpatuloy tayo sa pagbabasa. Para malaman mo pa yung pag-aaral natin dito, no? Ito pa ang sinasabi dito, no? Tuloy lang natin itong verse 3, maganda rin ito. At ito ang pangako, giginhawa ka at hahaba ang buhay mo rito sa lupa. Yun ang pangako, di ba? O idagdagan pa natin sa 10 utos. Ano pa yung sa 10 utos? Basahin natin itong kaya huwag na kayong magsisinungaling. Di ba't kasama yan sa 10 utos? Pangsiyam po yan. Huwag kang magsisinungaling. O tuloy natin. Di ba't doon lang natatapos sa 10 utos kay Moises, kay Kristo, mayroong idinadagdag. Sa halip na huwag ka lang magsinungaling, ang sinasabi pa dito, ang bawat isa'y magsabi ng katotohanan sa kanyang mga kapatid kay Kristo. O di ba? Kapag ikaw ay sumusunod kay Kristo, sasabihin mo walang epekto ang 10 utos. Eh lagot ka kay Kristo pag inalis mo ang 10 utos. Kasi nga iyan, para maintindihan natin na yung 10 utos, tinutupad mo with action na. Dati, pag sinabing huwag ka magnakaw, eh doon ka lang, tumigil ka na, hindi na ako nagnanakaw. Kay Kristo iba eh. Hindi ka na magnanakaw, kundi bagkus magpagal, gumawa ka ng mabuti, tumulong ka naman sa iba. Para maiwasan nga yung pagnanakaw. Kaya yung iba nagnanakaw kasi wala eh. Eh ngayon, mawawala ang magnanakaw kasi lahat nagkakaroon. Kasi yung wala, kaya nagnanakaw. <laughs> Yun ang dapat niyong malaman. Ay kayo, kung ikaw ay talagang mananampalataya kay Kristo, yan gagawin mo yung paraan ni Kristo eh. Mga kapatid, nakakasubaybay ba kayo? Huwag kayong gagaya sa ganitong mga kaisipan na sinasabi nila, walang epekto daw ang 10 utos. Eh nakakatatlo na tayo eh. O pang-apat na ba yun? No? O yan, alamin pa natin sa mga kasulatan. Mula po dito sa mga kasulatan ay babaybayin po natin, no? Ano pa sinasabi? Kasama ba ito sa 10 utos? Basahin natin itong unang Korinto 10:8. Ni huwag din naman tayong makiapid. Pang ilan po yan? Pang-pito. O di ba? Huwag kang mangangalunya.
O, di ba? Kasama yan, o. Turo pa nga ni Apostol Pablo yan, ha? Huwag mo sasabihin na, ay, hindi naman turo yan ng Panginoong Hesukristo, kinot lang yan ni Pablo. Aba, kahit pa yung kinot yan. Yung sinusulat ni Pablo, utos yan ng Panginoon sa kanya, kaya naisulat. O, di ba? Nasa 10 utos ba ito? Na huwag makiapid? Gaya ng ilan sa kanila na nangakiapid at ang nangabuwal sa isang araw ay 23,000. Kaya sinasabi niya para hindi tayo mabuwal, hindi tayo maparusahan, huwag din tayong makiapid. Kasi nga ang consequence ng ganyang bagay may kaparusahan. Nalaman ba niyo yan? O ito pa ha, basahin din natin ito. Pag-ingatan niyong huwag makiapid ang sino man sa inyo o pawalang halaga ang mga bagay na espiritual tulad ng ginawa ni Esau, ipinagpalit niya sa pagkain ng kanyang karapatan bilang panganay. O di ba? E bilang Kristiyano ka, sasabihin po ninyo wala, wala nang epekto ang 10 utos. Parang ipinagpalit mo rin para kang si Esau. Yung mga bagay na espiritual, di ba? Kaya nga sabi ni Pablo doon sa 7:12 ng Roma, ang utos ay banal at mabuti. Di ba? Mabuti po yung kautusan. Huwag niyo pong babaliwalain. Huwag mo sasabihin wala nang epekto. May epekto yan kung alam mo ang kasulatan. Magbasa-basa ka to mo. Binabasa ko sa kasulatan, ano? Sa bagong tipan pa nga. O, di ba? Ayan, o. O ngayon, dagdagan pa natin ito. Unang Korinto 10:6, ang mga bagay nito ay naganap bilang halimbawa para sa atin upang huwag tayong magnasa ng mga bagay na masasama gaya nila. Yan, nasa 10 utos yan. Huwag kang magnanasa. Huwag kang mag-iimbot. Yan ang ika-10 utos. E ano yung nauna? Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang Diyos ay mapanibughuin. Ipangilin mo ang araw ng Sabat. Yun ba'y nasa 10 utos na dapat sundin? O, puntahan natin. Ano ba yung ibig sabihin doon? Ito ang sinasabi dito ha, para makita natin. Mga munting anak, lumayo kayo sa mga Diyos-Diyosan. Yan, utos pa rin ho. Na sinulat ni Juan. In isa 10 utos. Babaybayin pa natin. Seloso nga ang Panginoon eh, kung tutuusin. Eh tayo baga, Makisama sa mga di mananampalataya, ay magseselos ang Panginoon. Kaya sinasabi niyan, huwag kayong makipamatong sa mga hindi mananampalataya, sapagkat anong pagsasama mayroon ang katuwiran at kasamaan. O anong pagsasama meron ang liwanag sa kadiliman. O di ba? Eh kung ikay nasa liwanag, nasa liwanag ka. Ayaw ng Diyos na ikay nasa kadiliman. Ganun po dapat nating malaman, no? Ano yung pag sinasabi natin na ipangilin ang araw ng Sabat? Ano ba yung araw ng Sabat? Magbibigay ka ng panahon sa Diyos. Yun ang ibig sabihin doon. Yung Sabat, magbibigay ka ng laan o oras sa Panginoon. Katulad dito, nag-aaral tayo. O di ba? Anong sabi po ng Hebreo 10:25? Tingnan natin, ano sinasabi diyan para malaman natin. Ni huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon, gaya ng ugali ng iba, kundi palakasin ng loob ang isa't isa, lalong lalo na kapag inyong nakikita na nalalapit na ang araw. Ibig sabihin po diyan, no? Yung ganitong pagtitipon, ito po ay tayo'y nagkakaisa na tayo nagpapasalamat sa Diyos, nag-aaral tayo ng salita ng Diyos. Yun ang ibig sabihin. Binibigyan natin ng panahon ng Diyos. Katulad nitong ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Yun ang ibig sabihin na ipangilin mo ang araw ng Sabat, magbibigay ka ng panahon sa Diyos. O di ba? Yun, mag-aaralan tayo. Magpapalakasan. Kaya nga palakasin ang loob ng bawat isa. Yan po ang ibig sabihin diyan, kaya nagtitipon-tipon. O, okay na po ba? Kaya wag po niyo sasabihin na yung 10 utos ay wala ng epekto. Eh kayo, kung anong gusto ninyo, hindi ko naman kayo pinipilit. Kung ayaw niyong sundin ang 10 utos, ay nasa inyo. Kasi may free will naman kayo eh. Yung free will nga minsan ang makakapagpahamak sa'yo kung hindi mo susundin ang Panginoon. Kasi ang gusto ng Diyos, may kusa kang pagsunod sa kanyang mga utos. Kung ayaw mo, ang consequence, kamatayan. Yan ang maipapayo ko po sa inyo at binasa ko po sa kasulatan. So magandang gabi po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Doon sa mga nakaunawa, please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Tayo po'y manalangin. Ama, muli kami nagpapasalamat at dagdag na kaalaman ang aming natutunan ngayong gabi o ngayong araw na ito. Salamat po, Ama. Sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.